Hello! Welcome sa aking panibagong vlog. Andito tayo ngayon sa bahay ni Tito Rody dito sa third floor. So ipakita ko sa inyo, mayroon silang pinadagdag na pinapagawa dito sa aking kinalagyan ngayon. So ayan po ang kanilang pinadagdag. Ayan, nakita ninyo yan. Di ba may video ako nito dati na open siya, yung na nung na blessingan ito. So open yan. Ngayon may covered na. Ayan. Ayan, mula indo pababa sa hagdan. Ayan, napansin na may covered na. So, ayan. Tapos to, ayan po. Ayan ang pinadagdag. Spanrel ang tawag daw niyan. So, ayan po. So, hindi pa tapos. So, may pinadagdag silang isa pang kwarto. So, punta tayo dito. Medyo magulo pa kasi hindi pa tapos ang trabaho. Ito yung kwarto. So, bubuksan natin. So, ito po yung dinagdag na kwarto. Kasi, ayan. So, linis na lang kulang. So, ito yung isang kwarto dati. Ito yun. Isa lang. So, dinagdagan pa siya ng isa. At ito nga yun. Okay. Ayan. So, sara na po natin. So, ayan po, makulimlim sa labas. Ayan ang kabuuan sa ano, sa may hagdanan. Close na po siya kaysa dati. So, ayan na po ang kabuuan ng hagdan. Ayan, nandito tayo sa labas.